Pipip dito eh. Ito, Merrymart is in the Rosejam Minimart. Si Papa P, si Papa P, ang pogi-pogi. Ayan, oh. Excuse me, Memeng. Memeng. Ayan, oh. Napakainit ngayon mga ka-super. Summer is real. Pero parang kasing init ni Papa P. Ayan, oh. Na lang. Ayan, isang D R tayo ngayon. ten thousand, syempre, for the bigas. At, at mayroon tayong darating kay Emilus. Wala kasing available kay Merrymart ang mga pansit canton na kalamansi, chili mansi. Kukuha sana ako per box. Oh. Wala kaya kay Emilus ang bagsak. Ayan. Merrymart is in the Rosejam Minimart. Ready na ang floor. Pakibaba na. Ayan, dahil mainit ang panahon, di pwedeng mawala ang mga tubig, minerals, distilled and purified. Ayan, oh. Absolute Summit. Mayroon pa doon, Wilkins. Ayan. At mayroon tayong Zest o dalawa. At itong Bioflu. Apritada. Ay, Century. Ano? Bakit meron ako nito? May parang hindi akin yan.
Ibang number to.
Hindi, akin yan. Ito ang hindi akin. Yan. Yan. <laughs> Sabi ko parang wala akong order. Yan. Kumuha din ako ng isang box ng maling, pampadagdag ng ating bill para umabot ng ten K. Kasi ito si Maling ay nasa four K plus na ito. Yan. Kasi naubusan na rin ako ng maling. Mula nung kumuha din ako sa kanila ng isang box. forty-eight pieces yung isang box. Nag-reorder na ako para makaabot ng ten K at maka-avail tayo ng bigas na twenty per kilo lang kay Merrymart at binibenta ko ng forty-five per kilo. Yes. Bawi-bawi lang sa mga na-expire, di ba? Siyempre, kailangan mo maka ten K bago ka maka-avail ng twenty kilo na bigas. Oo, ng nine K na grocery, tapos one thousand yung bigas. So, total ten K para free delivery din dito sa ating tindahan. At sa mga hindi pa nakakaalam, itong mga stante natin dito, mga gondola, ay free po yan kay Merrymart nung nirenovate tayo. Kasi itong ating mini mart ay powered by Merrymart Wholesale. Kaya lagi pa rin tayo nag-order kay Merrymart pag may mga available silang mga stocks. Ayan na si bigas. Ang bigas dito kuya, doon kuya sa dulo.
Iba na naman ang bigas nila. Hindi na yung orange. Yung dating, yung original na bigas yan yun. Yan, Good Hope. Dinorado. Ayan. Secret lang to. Pero may mga nakalista na. Si Super A na bahala dyan mag divide-divide sa mga nagpa-ano o order kasi mamaya wala na agad yan. Bayad on time, C O D, cash on delivery. ten thousand five. Yan. Ayun lang. Nagpalaki lang talaga dyan si Maling. Si Malingling. Yan lang, bye-bye. Magkasunod lang sila ni Merrymart, si Emilus Mart naman. O, diba? Basta may Mart. Andito pa ba? Andito pa si Merrymart, oh. Oh. Ah, diba? Back to back. Oh, delivery. Hindi naman niya sila mag-aaway. Oh. Ang dami ng kay Emilus, oh. Wala na, wala na madaanan. Nak ng teteng. <laughs> Ayan, oh. Emilus Mart. Ito na, meron tayong mga box-box dyan na chili mansi. Nakakagigil. Ayun, oh. Chichirya pa more. Ayan, oh. Kalamansi, chili mansi, isang box, tsaka itong mga two. Yan, may Vitamilk. Kasi itong mga to ay hindi available kay Merrymart, kaya in-order ko na kay Emilus Mart. Basta may Mart. <laughs> Kaya reverse na yan. Basta may Mart. Ayan. Si Kuya. Shout out daw kay Kuya. Ito lang.
Hmm.
Dami resibo naman ni, ni Emilus Mart. Nalilito na ako. Merrymart, Emilus Mart. <laughs> Pa, pakwenta nga.
Okay na.
Ay, nakwenta na. Bilis ni Kuya.
ten to forty-five.
Kakalabas ko lang ng pera kay Merrymart. Maglalabas ulit ako ng pera kay Emilus Mart. <laughs> Hashtag Mart. Mart, Mart, Mart. Ang dami. Ang dami display ni ate. Magaan chichirya. Ang dami pa ng ano. Dami pa ng chichirya. Paper plate. Mabilis kasi maubos yung paper plate. Ano nasa likod?
Pinaghahanap ko nito ng puro puti lahat eh.
Bakit yun? Ano ba yun?
Ganito din siya.
Oh. Ay.
Puro puti yata lahat eh.
Puti.
Oo. Pinakita ko sa kanya, hindi daw.
Bakit yung puti yung ano?
Sabi niya, may paper plate na kayo puro puti lahat. Pinakita ko, ito sa amin din. Ay, hindi daw.
Ay, kaya one hundred. Ah! Ito si Tritos. May orange na. Ah! Diaper. Ito si Apple. Ano lang naman ito madagdag.
Ah, madaya. Kasi wala, mabenta yung mga apat, di ba?
Hmm, wala tayo nun eh. Puro na lang ako.
Yakult yan. Sabi ko kasi, safety si Yakult kasi baka maano na naman.
Yakult seven. <laughs> Mabutas na naman.
Sabi ko nabutas na nakaraan.
Hindi naman kasi nila pahiga lahat yun eh.
Sa isang, ano ba, nakasama sa isang box?
Opo, tapos puro pahiga.
Yung pahiga pa. Pinanghingi ng ganito, huwag na tapon. Kasi, oo nga, ito kasi may, may ano, dugtong-dugtong.
Kaya nga ba, nirorol ko nilalagay ko. Yung kami yung ano, tinatanggal ko yung tali.
Wala na, wala yan.
Yakult every day.
Mga palang kalamansi.
Ano?
Gamitin mo ito, di ba?
Ayan, ayan, maliit. Init. Sa super init, bukas lahat ng electric pa, no? Meralco more tayo ngayong summer is real na. Summer na talaga kasi March na, di ba? Ang init.
Bill nga namin, one seven.
Dahil sa aircon.
Pero ang lang yung binaba.
<laughs> Summer is real. Ayan, buti na meron tayong mga pasiling pa. Meron pa tayo dito.
Kaso ngayon siguro tataas kasi tuwing gabi-gabi naka-aircon.
Ayaw na gumana nun, oh. Sumuko na. <laughs> Ayan. Kailangan magsa-sunblock tayo ngayon kasi super duper init. Available sa ating Shopee Shop ang mga sunblocks, ha? Okay, check out, check out lang. Sunblock is a must. Okay? Hmm. Sunblock lang yan. Yan. Busy, busy, dami displayhin. Yan, ako naman ay gugora sa Puregold dahil may weekday promo ngayon. Kaso hindi na ako nakahabol. Ubus na daw. O, didiretso din ako ng market. Hmm? Daming ganap. Tayo ng Selecta.
sixteen, ma'am.
Ayan o.
Galon. Sample.
Magkano lahat? five five?
Kaso kapag nahulog ito, mag-
O, sige, palagay na lang kuya.
Wala na. Light sticker din.
Cornetto. Ayan o. Marami akong mga ano, one point three liters ba yan?
Ganda to, oh. Bigay ko sa akin to.
Tsaka half gallon. Kasi napakainit ang panahon.
Paghihirap, paghihirap.
Ice cream pa more. Mga marites na to eh.